Wa ko kasabot sa gibadero.
Uy, bago ka ba dito? Ngayon ko lang nakita yung mukha mo ah.
Ah, ano, nagbakasyon lang ako dito, pre, oh. <laughs> Ikaw, taga dito ka?
Ah, talaga ba? Oo, taga dito ako. Naghahanap kasi ako ng Bisaya, bugbog-bugin ko.
Ah.
Sabi kasi nila sa Facebook, kami daw mga Tagalog kumakain ng pagpag. Baka Bisaya ka.
Ako? <laughs> Hindi man ako Bisaya, oy. Ah, ano ako, Tagalog ako. Nakatira ako noon sa Luzon. Yung si Babaw ba?
Saan sa Luzon?
Yung typhoon ba yon?
Anong typhoon? Bagyo?
Ah, oo, Bagyo. <laughs> Malamig nga doon eh.
Ah, Tagalog ka pala. Akala ko kasi Bisaya yung kinanta mo kanina eh.
Ay, hindi ko nga maintindihan yung mga kanta ng mga Bisaya eh. <laughs>
Ayaw og tandugang natulog ko.